Sa baryo namin, isang kakaibang bangungot ang bumalot sa mga residente. Isang itim na anino ang nagmumulto sa kanilang mga panaginip. Isa akong albularyo at sa aking investigasyon, natuklasan kong may koneksyon ito sa isang lumang puno ng balete at sa isang makapangyarihang kris. Habang unti-unting nawawala ang mga biktima, isang ritual ang nagaganap na tila ba'y pinamumunuan ng anito. Ano nga ba ang tunay na layunin ng anitong ito? At ano ang kapangyarihan ng kris na naiwan sa sementeryo? Alamin natin ang kabuuan ng kwentong ito na puno ng misteryo at kababalaghan. Isa akong manggagamot, hindi po ako doktor. Yung manggagamot na tinutukoy ko ay yung albularyo. Hindi naman sa pagmamayabang, pero ako na siguro yung pinakamahusay na albularyo sa bayan namin. Marami akong karanasan sa mga kababalaghan. Pero isa lang yung hindi ko makakalimutan. Noong taong 2000, may kakaibang nangyari sa baryo namin. Maraming pasyente ang pumunta sa bahay ko para magpagamot. Lahat sila, iisa ang reklamo. Binabangungot daw sila. Ang bangungot ay hindi naman talaga sakit. Isa itong panaginip na nakakatakot, pero yung bangungot ng mga pasyente ko ay kakaiba. Kasi pare-pareho sila ng panaginip. May itim na anino raw na nagmumulto sa kanila tuwing natutulog sila. Hindi raw sila makagalaw at hindi makasigaw. Natatakot daw sila dahil pakiramdam nila ay papatayin sila ng anino. Sabi ko sa sarili ko, may kakaiba sa mga bangungot na ito. Kaya nagdesisyon ako na imbestigahan ang mga kaso. Kinausap ko ang mga biktima. At nalaman ko na bago sila bangungutin ay dumaan sila sa isang lumang puno ng balete sa baryo namin. Doon ko naisip na baka may elemento sa balete na nagmumulto sa mga biktima. Nakipag-ugnayan ako sa kakilala kong babaylan. Kinumpirma niya na may anito sa balete at ito ang nagpapadala ng bangungot sa mga biktima. Kaya lang ay hindi namin alam kung ano ang motibo ng anito. Sa mga sumunod na araw ay may mga kakaibang insidente na nangyari sa baryo namin. May mga tao na nagsasalita ng sinaunang wika. May mga tao na gumuguhit ng mga simbolo sa lupa. Ang mga taong ito ay yung mga biktima ng bangungot. Unti-unti silang nawawala. Kapag nawawala sila ay may makakakita sa kanila na pumapasok sa gubat. Ang mga natitirang biktima ay nagkakaroon ng kakaibang kilos. Hindi na sila kumakain at nagsasalita. Ang ginagawa lang nila ay gumuhit ng mga simbolo sa lupa. Ang mga pamilya nila ay natatakot na dahil baka raw ay makuha rin sila ng anito.
Ako at yung kakilala kong babaylan ay naghanap ng impormasyon tungkol sa anito. Sa kabutihang palad ay may nahanap kaming sinaunang manuskripto. Ayon sa manuskripto ay may ritual na ginagawa ang anito. At ang ritual na iyon ay may kinalaman sa isang kris. Ang kris ay isang uri ng espada. Ayon sa manuskripto, ang kris na ito ay may kakaibang kapangyarihan. Kapag nagawa ng anito ang ritual, ay makukuha niya ang kris at ang kapangyarihan nito. Nakasaad din sa manuskripto ang mga simbolo at mga hakbang na ginagawa sa ritual. Pareho ito ng mga simbolo at hakbang na ginagawa ng mga nawawalang biktima. Ibig sabihin ay ginagawang kasangkapan ng anito ang mga biktima para makompleto ang ritual. Sa gabi ng undas ay may nakakita sa mga natitirang biktima na naglalakad papunta sa sementeryo. Sinundan namin sila at nagulat kami sa nakita namin. Lahat ng biktima ay naroon, nasa gitna sila ng sementeryo at gumuguhit ng mga simbolo sa lupa. Biglang nagliwanag ang buwan, nasilaw kami sa liwanag. Pagkatapos ng liwanag ay wala na ang mga biktima. Pero sa gitna ng sementeryo ay may nakabaon na kris na nagliliwanag. Tinakpan namin ng tela ang kris at tinago. Hanggang ngayon ay hindi pa rin namin alam kung ano ang kapangyarihan ng kris. Pero isa lang ang sigurado, ito ay simbolo ng misteryo at takot. Hanggang ngayon ay kinukwento ko pa rin ang karanasan na ito sa mga pasyente ko para magsilbing babala sa kanila. Kahit gaano pa katagal ang lumipas, ang mga misteryo ng balete at ang anito ay mananatiling paalala na may mga bagay na hindi natin dapat pakialaman. Maraming salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, ingat sa mga aninong nagtatago sa dilim.